Hello! Good morning! Ayan po, dito tayo sa backyard at makikita nyo po ay mga markot ng aking mga grapes. Ayan po, ayan. Marami po yan. At meron na rin pong mga namumulaklak na magiging bunga na po yan. So ayan na po, ayan. At ang mga pagpaparami natin ng markot. So later on, gagawa tayo ng mas malaking taniman sa malaking area. Ayan, para makarami tayo ng mga bunga, magiging farm. Ayan po yung mga bulaklak na yan. Ayan. Malapit na po silang mag-develop. Ayan, makikita nyo yan mamaya, ang naunang namulaklak na na-develop na sa pagbunga. Medyo marami-rami na rin. Ayan, siguro umabot yan ng mga 150 yung markot ko. So, dapat ang area natin yan ay nasa 200 square meter. Ayan na po yung mga nauna, namumunga na. Ayan, maganda na po yung bunga, makinis. Medyo patulis po yan na hindi pa bilog. Yan po ay Baikonur variety. Ayan. At meron na rin po akong mga sumisibol pa lang. Ayan, makikita nyo yan mamaya. Ayan. May mga technique po yan para sa pagpaparami ng bunga. Ayan. Ayan, pinutulan ko lang yung sanga. Nagkaroon na agad ng tubo na para magiging bulaklak. Yan po ay nasa 4 na puno lang yan yung tanim ko na namumunga. Yung iba na Siguro more nasa mga dalawang buwan pa pwede ko nang makuha yung mga markot na yan. Ayan yung mga bagong ano, sumisibol na ano, namumulaklak. Pagkatapos siguro pag matured na yung mga ano, mga cuttings at na maganda na yung mga ugat ng markot, pwede ko na yan ilipat sa seedling bag. At pag stable na po, pwede ko na silang ilipat sa malaking area. So hanggang dito na lang muna ang aking video at paki-subscribe naman po ang aking channel. Hanggang sa susunod po, may mag-upload ulit ako hanggang sa magmunga at mapipitas po natin pag hinog na. So.